Mga boss idol, panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ngayon ang bagong Big three na bubuuin ng Lakers bago ang trade deadline. Susundan na rin natin yan ang kumalat na balitang available na nga si Lauri Markkanen sa trade, ngunit may problema nga ito sa Golden State Warriors. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Tara na at pag-usapan natin ngayon mga boss idol ang balita kay Lauri Markkanen. Lingid nga sa kaalaman ng nakararami, kahit man nga medyo maganda na ngayon ang pinapakitang laro ng Utah Jazz sa sunod-sunod nilang panalo ay hindi rin naman nga dito kampante ang mismong management ng Utah Jazz. Naniniwala pa rin naman nga sila na hindi sasapat ang hawak nilang line-up upang makasabay pagdating ng playoffs. Kahit man nga naipanalo nila ang kanilang laban ngayong araw kontra sa Toronto Raptors at umangat at nasa pawa na ang Los Angeles Lakers sa pangsampu ay magtitrade at may maititrade pa rin naman nga ang kanilang team. Ayon nga mga boss idol sa lumabas na balita, open na nga daw ang front office ng Jazz sa pag-trade kay Lauri Markkanen, ngunit gaya pa rin ang inaasahan, gusto nilang makakuha ng malaking offer or should I say win-win at fair trade. At isa nga sa mga napabalitang kuponan na gustong kumuha sa kanya ay ang Golden State Warriors. Gusto ngang makuha ng Jazz sina Andrew Wiggins at si Podziemski at isang first round pick. Ngunit dahil dyan, napapaisip na rin naman ang Warriors kung bibitawan nila ang kanilang rookie na si Podziemski, lalo pat napakalaki nga ang potensyal nito. Sa kabilang dako naman mga boss idol tungkol sa Los Angeles Lakers. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, pan-onse na nga ngayon ang Lakers at dahil nga naipanalo ng Warriors ang kanilang laro ngayong araw, magkadikit na nga ang kanilang win-loss record. Nasa pang-onse na nga ngayon ang Lakers na may hawak na record na nineteen wins at twenty losses. Susunod nga nilang makakalaban ang mainit na team ngayon ng Jazz. Pero bago yan, mga boss idol, may inilabas nga ngayong araw na update si Adrian Wojnarowski tungkol sa gagawing trade ng Lakers at ang pangalan nga ng dating All-Star guard na si Dejounte Murray ang nasa listahan. Ayon nga dito, nagkausap na nga daw ang front office ng Lakers at ang Atlanta Hawks tungkol sa gagawing trade at gaya ng inaasahan, nire-request pa rin naman nga ng Hawks si Austin Reaves bilang maging kapalit. Hindi nga daw sapat si D'Angelo Russell para maging centerpiece ng kanilang trade. Aabangan nga natin ang magiging resulta ng kanilang trade talks kung handa na nga bang bitawan ng Lakers si Austin Reaves para kay Dejounte Murray.